Kwento ng mahusay na tagapagluto, ikatlong kabanata. Sa isang tahimik na baryo, lumaki si Pablo, isang simpleng binata na mahilig magluto. Wala siyang mamahaling sangkap o modernong gamit, ngunit meron siyang bagay na hindi matutumbasan, determinasyon at malasakit. Araw-araw, sinasanay niya ang sarili. Minsan palpak, minsan kulang sa timpla, pero hindi siya tumigil. Dahil para sa kanya, bawat pagkakamali ay hakbang papunta sa tagumpay. Dumating ang pagkakataon na naimbitahan siyang magluto sa isang malaking pagtitipon. Maraming sikat na chef ang nandoon, ngunit hindi siya nagpasindak. Tahimik niyang inihanda ang kanyang putahe, na puno ng pusong galing sa sariling bayan. At nang matikman ito, nagulat ang lahat. Hindi lang dahil sa lasa, kundi dahil dama nila ang kwento ng kanyang pagsisikap. Doon napatunayan ni Pablo na ang tunay na galing ay hindi lang nasusukat sa talento, kundi sa tapang na magpatuloy kahit maraming balakid. Mula noon, ang kanyang pangalan ay naging inspirasyon, na kapag may tiyaga, may pag-asa, at kapag may pagmamahal, kahit sa kusina, maabot ang tagumpay. Wakas.